Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Ano ang gagawin niyan?
Ama, saan ako tutungo upang kumuha ng pagkain?
Anak ko, salamat sa pananalig mo. Sandali lamang.
O Panginoon, naway patawarin ako. Sinabi ng Panginoon na tignan mo ang bola at masdan ang mga bagay na nakasulat.
Paano nangyari ito? Ano yan? Mga bagong nakasulat. Ang mga panuro ng bola ay gagalaw ayon sa pananampalataya at sigasig at pagsunod natin sa mga ito.
Nephi?
Nephi!
Salamat sa iyo, aking kapatid.
O Panginoon, salamat po. Naway alalahanin namin na sa malaking pananampalataya at sigasig at maliit na pamamaraan, magagawa ninyo ang mahalagang bagay. Kumain na tayo.